Ito nga pala yung ating in-install dito sa bundok na solar setup na off-grid setup. So 24 volts sana mga master gumana. Welcome back mga master for today's video. Ito na pala yung ating na part 3 ng ating pag-i-install dito sa bundok ng 24 volt setup. Small setup mga master, pure off grid. So ayan, nag-install na kami ng MCB box at saka yung charge controller at yung inverter at syempre yung battery. And shoutout muna tayo kay Samuel Nicolas Lazaro. Ayan, shoutout sa iyo master.
Ikat maga, ay lagi ba ganun alas 8? Kaya kakatamad pumunta ng barangay pagkagayaan. <laughs> Hayop niya ba? Ay, pang ulo ay. Bayad at magpapabayad yung mga yon. Kaya yan yung sige. Mm. Raven, alis ka na dyan! Alis dyan! Nagpa-CT scan na. Ay, tiyak na magpapabayad pa rin yun. Hayop na yun.
Kala ko na pinapalayas mo. Bakit hindi mo?
Bibigyan ng 5.
Malamig nga rin.
Malamig na nga.
Malaki pa nga yung kay Ina.
Pag alas 10. Papadala ng mga gulay na lang.
Malaki pa.
Alis ka diyan!
Yung battery?
Ano yung mga puting yan?
Ha?
Ano yung mga puting yan?
Nako, lagi ito nakasarado pagka wala na.
Ay, siyempre.
Bilang ko.
Eh,
Akin to.
pala pagkagayon.
Kaya, lalagyan ko ng gulong.
Tornilyo walang kasama.
Alay!
Ano? Dingding. <laughs>
Ay, ala. Pang ano yan? Lalagyan ko mga gulong. No?
Sa mga batang makukulit. CCTV.
Hindi yun ay, na maglagay ka pala dito.
Robin, pa kayo yan! Lagay yan doon!
Lalagyan ko tong gulong. Ito lalagyan kong gulong lagayan.
Ano na piso?
Wala pang isa eh. Hindi, ang pangit.
Lagyan yung quarantine.
Ruben at Dendala.
Yung mga kurente yan, tapos babae sa dyan sa mga.
Okay, konting tips para sa kapwa ko mga beginners. Kapag kayo ay magwa-wiring ng DC breaker mga master at AC, lagi pong nasa taas yung source, sa baba po yung load. Ayan. Depende na lang kung reversible yung inyong nabiling safety breaker. Ayan. Pero kung hindi naman, palagi pong nasa taas ang source, sa baba po yung load. Ayan.
Yung inyong nakuha, 1,000 lang eh. Sa namin mga ano. Ibigay ko nga yung aking sa
Banda. Okay.
At sa wakas mga master, tapos na tayo mag-install. Ayan, working na yung inverter na 24 volts, 1 kilowatt. Okay, naka-battery priority siya mga master. Kasi nga pure off-grid, malayo sa bayan, malayo sa kuryente. At yun ating 40 ampere na charge controller is RNE. So naka-series po yung solar panel na dalawang 300 watts. Dahil naka 24 volts tayo, 24 volts din yung ating battery, 54 AH. Ayan, nakadikit po yan ng double adhesive tape para hindi siya gumalaw, hindi siya malaglag. Pero safe naman po yun. At ito ang kanyang mga safety breaker, DC breaker, at saka DC SPD, at syempre yung AC breaker. Okay, nagcha-charge na rin yung charge controller. At maya-maya mga master, titistingin natin yan. At nilagyan natin yung ground mga master simula sa railings, galing sa taas sa solar panel at pababa dito sa may inverter, dumaan yung ground niya, tapos papuntang DC SPD, tapos tusok na natin sa lupa. Ayon. At titistingin natin kung may output siya, kung goods pa itong inverter na na-order natin bago natin na isaksak yung kanilang mga appliances. Tingnan natin kung may output po. So yan, mayroon naman 220 volts. So goods na goods. At titistingan na natin sa kanilang TV, okay, at saka sa kanilang TV Plus. Ayan.
Dukot ano no.
Ito.
Sa pinakahuli, dito sa bandang pinakababa.
At ito na nga, bubuksan na natin mga master yung TV para makapanood na sila. Ayan, Smart TV. Ito po yata ay 32 inches mga master. So libre na yung kanilang kuryente. Yung nga lang napagastos sila sa una. At syempre, ang importante ay wala na silang binabayaran buwan-buwan na kuryente galing kay Meralco kasi nga naka-solar lang sila. So libreng kuryente galing kay Haring Araw. So one to sawa na sila sa panunood ng TV basta mayroon lang araw syempre at full charge palagi ang kanilang battery. So yun lang mga master, at ayan na nga, pauwi na tayo. Maraming salamat sa inyong sulit na panonood dyan, sa inyong sulit na suporta. Maraming salamat. Hanggang sa sunod natin mga upload mga master, abangan nyo po. Maraming salamat ulit mga ka-DIY.